Ay 1.6 million.
1.6 million ang countdown nila sa pumunta dito sa National Rally for
At patuloy pa po yan na daragdagan as we speak.
Yes po. Kaya mahalaga po, importante po, na tayo po mamaya, itotodo na natin ito, ang ating panawagan para sa kapayapaan ng alas 4 ng hapon, ha? Wala pong aalis na.
Ayan po. At pag po natin ang ating mga kababayan, nasundin po ang mga protocols natin para isagawa natin maayos ang ating National Rally for Peace.
Opo.
Ayan. Ayan, bawal pong manigarilyo.
Ay, patay tayo dyan, opo.
Huwag po yun.
At huwag pong ilagay ang mga placards sa mga halaman at huwag pong pumasok sa mga may barikada.
Pagkalat, bawal po, opo.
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 And special reminder lang po, ando po sa ating mga portalet, kaya nabanggit ko po kanina, dito po sa ating area mismo, sa Quirino Grandstand, mayroon po tayong 380 portalets po na maaaring magamit, kaya hindi po tayo magkakaubusan sigurado. Yung pong nasa northbound po, tapat po ng Intramuros sa may Anda Circle po ito, mayroon po tayong 60 portalets. At southbound naman, dito po sa kahabaan ng Roxas Boulevard, mayroon tayong 60 portalets.
1.6 million po ang tao, estimated.
Mapakita po yung ating mga LED wall. Meron tayo sa mga strategic area sa Burgos, sa Roxas, at syempre nagkalat pa mga LED wall natin dito sa Quirino Grandstand, bukod po rito sa ating main LED wall. Ayan, okay.
At saka, Tony Ben, gusto ko lang pong ipaalam sa ating mga kababayan na ang ating programa ay opisyal na magsisimula ng alas 4 ng hapon.
Ayan.
Ito mga napapanood nyo dito, yung mga patakang pala.
Opo,
Ito na makain tayo.
Pagana.
pampagana. Ulitin natin, anong oras po tayo ngayon? 4 p.m. Ayan ha.
O, ang pakiusap lang po natin na Tony Ben, sana po simula ng alas 2, eh magtipon-tipon na po tayo sa mga designated areas. At meron po tayong tatanggapin ng mga mahalagang mensahe at pananalita mamaya.
O, pumunta sa ating mga panalangin. Ito nga po, kanina po, pumunta po rito, ay napansin ko talagang kahanga-hanga ang ating mga kapatid. Talagang organisado. Sila, nakita po natin sila. Dumaan po kami ng bandang Kalaw, sino po mga dumaan sa may Kalaw, Padre Faura. Lahat po sila nasa
Sige, sige. Ayusin mo, sir. Picture daw sila.
Pareho lang, President.
Bukas lang, Grace. Ah, yun, no? Paano ba ito, sir? Ganyan? Ah, live ka ba? Ano ba yan? Ah, live eh. Okay.
1.6 million ang countdown nila sa pumunta dito sa National Rally For
Patuloy pa po yan as we Speak, Tony Pet.
Yes po. Kaya mahalaga po, importante po, na tayo po mamaya, itotodo na natin ito. Ang ating panawagan para sa kapayapaan ng alas 4 ng hapon, ha? Wala pong aalis na. Ayan po.
At paki-remind din po natin ang ating mga kababayan na sundin po ang mga protocols natin para maisagawa natin maayos ang ating National Rally for Peace.
Opo.
Ayan. Ayan, bawal pong manigarilyo.
Ay, patay tayo dyan,
Opo.
Ayan.
opo.
Huwag po ito. Ayan.
Magkalat, bawal po, opo.
At huwag pong ilagay ang mga placards sa mga halaman. At huwag pong pumasok sa mga may barikada.
Opo.
Opo.
And special reminder lang po, ando po sa ating mga portalet, kaya nabanggit ko po kanina, dito po sa ating area mismo, sa Quirino Grandstand, mayroon po tayong 380 portalets po na maaaring magamit, kaya wala, hindi po tayo magkakaubusan sigurado. Yung pong nasa northbound po, tapat po ng Intramuros sa may Anda Circle po ito, mayroon po tayong 60 portalets. At southbound naman, dito po sa kahabaan ng Roxas Boulevard, mayroon tayong 60 portalets.
1.6 million po ang tao. Estimated.
Mabanggit ko rin po yung ating mga LED wall. Meron tayo sa mga strategic area sa Burgos, sa Roxas, at syempre nagkalat po ang mga LED wall natin dito sa Quirino Grandstand, bukod po rito sa ating main LED wall. Ayan. Okay.
At saka Tony Pet, gusto ko lang pong ipaalam sa ating mga kababayan na ang ating programa ay opisyal na magsisimula ng alas 4 ng hapon.
Opo. Ayan.
O, ito mga napapanood nyo dito ay mga patakam pa lang.
Alam ko na makain tayo natin.
Opo. Ano pa lang, pampagana.
Pampagana.
Ulitin natin. Ano oras po tayo ngayon? 4 p.m. Ayan ha.
O, ang pakiusap lang po natin na Tony Pet, sana po simula ng alas 2, eh magtipon-tipon na po tayo sa mga designated areas. At meron po tayong tatanggapin na mga mahahalagang mensahe at pananalita mamaya.
O, bukod po sa ating mga panalangin. Ito nga po kanina po, kaya pumunta po rito, ay napansin ko talagang kahanga-hanga ang ating mga kapatid. Talagang organisado. Sila, nakita po natin sila. Dumaan po kami ng bandang Kalaw. Sino po yung mga dumaan sa may Kalaw, Padre Faura. Lahat po sila nasa
Nagwaki pa si tatay.
Nakita mo yan? Nakita mo yan?
Wala na tubig ko. Paano ko sasabihin ng doon?
Dami nakapasok ba?
Nakapasok ako. Puta yung mga kasabay ko nasa nalalagay ng Kaya ito, nagtutulong sa lamig ko.
Unang entrada pa lang namin pagpasok. Inom na kami, panalo eh.
Akin yan, oh. Akin yan. Ha? Oo nga. So far, ang dami nila. Lahat sila naka-white. Ah, sarado ang Roxas Boulevard, no? Walang sasakyan, as in sarado po. Talagang mga tao lang ang dumadaan. Sinarado po ang Roxas Boulevard dito sa Baywalk. Actually guys, naambon-ambon. So papunta na sila ng Luneta, no?
Luneta, papunta na doon ng Luneta.
Tara.
Sabi ko nga, tayo doon, pumispa ka pa eh.
O tara, tara. Eh, di mo sinabi. Pwede ba mag-helmet habang naglalakad?
Maganda nga.
Naka-helmet? Ang dami nila guys, oh. Sinarado ang Roxas Boulevard sa mga sasakyan. Dahil ginawang parking lot ng mga sasakyan and mga daanan ng mga tao. It's raining, honey. Boy. Maganda sana doon kasi hindi nagalaw yung cellphone. Okay. Naulan na kasi.
Sorry guys, naambon-ambon pa guys. Dito na tayo sa harap ng Dolomite Beach. Dami nila talaga. Nasa Roxas Boulevard tayo guys, walang sasakyan. Nakasarado siya. Tao lang ang dumadaan.